Mga boss, alam nyo ba na may isang malaking scam na dumadali sa milyon-milyong mga teacher, nurse at iba pang mga profesional? At ang utak sa scam na to ay walang iba kundi si dating Senador Antonio Trillanes. Ang scam na tinutukoy ko dito, mga boss, ay yung Continuing Professional Development Law of 2016. Ngayon, ipapaliwanag ko kung bakit ito naging isang scam. Noong 2016, naisabatas yung Republic Act 10912 o mas kilala natin sa Continuing Professional Development Law. Ngayon, sa unang tingin, okay naman yung objective ng batas na to. Gusto ng batas na to na gawing internationally competitive yung mga teacher, nurse, engineer, architect at iba pang mga licensed professionals dito sa bansa natin. Sino ba nga ayaw na maging internationally competitive yung mga licensed professionals natin? Gusto natin lahat yun. Ngayon, para daw mangyari yon, sabi ng batas na to, kailangan daw umattend ng mga licensed professionals natin ng iba't ibang mga training gaya ng forum, seminar, at iba pang activities na mag improve ng kanilang skills, talents, at iba pang mga qualifications. Ngayon, mga boss, para matiyak na natutupad tong batas na to, nakasulat sa Article 3, Section 10 na mandatory sa lahat ng licensed professionals ang CPD bago sila makapag-renew ng lisensya. Ngayon, may required number of CPD units ang bawat propesyon na dapat makuha bago sila makapag-renew ng kanilang PRC license. Dito na papasok yung scam part, mga boss. Makakakuha ka lang ng CPD units mula sa mga CPD accredited institutions na nagpo-provide ng forum, seminar at iba pang mga activities. At hindi libre yan, mga boss. Bawat seminar, bawat forum at bawat activity, libo-libo ang kailangan na gastusin ng mga PRC licensed professionals para lang makakuha ng kakaunting CPD units. Eh puta, magkano ba yung sahod ng mga teacher at nurse at iba pang mga licensed professionals? Eh hindi naman din yan sagot ng mga kumpanya at pinapasukan ng mga licensed professionals. Kanya-kanyang gastos yan at kanya-kanyang gawa ng paraan para lang maka-attend dyan sa mga forum na yan. At karamihan dyan sa mga forum at activities na yan ay walang kwenta. Kadalasan sa mga activities niyan, isang buong araw na forum na wala namang dagdag sa skills and talents ng mga licensed professionals. O nasaan na yung pangako ng batas na yan? Bakit hindi pa rin internationally competitive yung mga licensed professionals natin? Bakit marami nag-a-abroad? O nasan ka na ngayon, Trillanes? Bakit pagdating sa bagay na to, tanggal yung angas mo, tanggal yung yabang mo? Bakit ayaw mong pag-usapan tong sekreto mo? Na ikaw ang gumawa ng batas na nagpapahirap sa mga PRC licensed professionals. Tapang ka lang pala pag hindi teacher, nurse, architect, engineer at ibang licensed professionals yung kaharap mo. Ah, tatakbo ka pala na mayor ng Caloocan sa 2025. Hindi pagiging mayor ang bagay sa'yo, Trillanes. Dapat sa'yo maging tanod. Mga taga-Caloocan, iboto nyo yan si Trillanes bilang susunod na tanod dyan sa city nyo.
Nang makapagbayad yung gagong yan sa kasalanan niya sa lahat ng guro, nurse at mga licensed professionals dito sa bansa natin. Antonio Trillanes, for Tanod ng Caloocan.